Hi mga kaibon, magandang hapon sa atin lahat. So nandito tayo sa ating shop. Kung makikita nyo, nandito sa uh, likod natin, marami tayong mga nest box. So meron tayo dyan na front door at meron tayong uh, eight by eight by sixteen point five. So meron na po yan butas. So kung makikita nyo mga kaibon, meron na po siyang butas. Uh, two, four, six, eight, ten. ten yung butas. So ano ba yung purpose ng butas? Kumbaga para meron pumasok na hangin. Una kong mga nest box, so wala po yun na uh, butas. Pero okay rin naman doon sa ibon. Pero makakasupport itong uh, nilagyan ng butas para meron pong hangin na pumapasok in case na mainit po yung panahon. So kumbaga, uh, hindi gaano naiinitan yung inakay. So yan, marami rin tayo ditong mga cage. So yan. At saka ngayon pala mga kaibon, meron tayong mga parcels. So yan. Uh, ito yung mga uh, order sa Shopee at TikTok Shop. So kung meron po kayong mga kailangan, so ilalagay ko po yung link dito po sa ating uh, comment sections. Kung meron po kayong matipuan, so pwede nyo pong i-order sa ating uh, Shopee account. So ako po yung mag-process niyan kasi papakita ko sa inyo. So ito. So ako yung nagbabalot niyan. So uh, sinisecure rin po natin yung pagbalot. So huwag po kayo mag-alala kasi nilalagyan po natin yan ng prime gel at saka bawat items na pinapaship ko uh, nasa good condition. So kasi hindi rin po natin maiwasan, meron pong iba na Uh, tinatapon po kasi ng courier yung uh, item. So minsan nagkakaroon po ng counting defect, pero uh, so, nagagawa naman po yun ng solusyon. So yun lang mga kaibon. So malimit lang naman po yun na nangyayari dito po sa items natin. Ipapakita ko po yung mga available na uh, cage natin dito. So uh, pinuno natin yung uh, shop ngayon kasi yung goal ko ngayon ay ipaubos to lahat. So kung makikita nyo yan mga kaibon, punong-puno yan. So yung goal ko ngayon ay uh, ipaubos to lahat. Ngayon lang na January. So kayang-kaya natin yan. Kaya ano pang hinihintay mo? Mag-order ka na para naman mabawasan yung mga stocks natin dito. So yan mga kaibon, meron tayo ditong uh, uh, double cage A C type, gauge fourteen, double purpose. Kumbaga, meron pong uh, holes both side. So meron tayong uh, double cage regular, gauge fourteen, at meron tayong fifteen by fifteen by twenty-four, uh, gauge fourteen. So uh, maganda yung pagkagawa niyan mga kaibon. Kasi yung mga napapadelibera natin na mga cage quality daw yung mga gawa natin. So yan, uh, hindi tayo napapahiya doon po sa buyer natin. So yung iba, uh, bumabalik na bumabalik, umu-order na paulit-ulit dito po sa atin. So napakarami na yung mga uh, kumukuha ng cage dito sa atin. Kaya naman, yung mga uh, cage natin dito ay mabilis lang uh, maubos. So kung maaari nga, kung uh, interested naman po kayo sa kulungan, so pwede po kayo mag-pa-reserve uh, o pwede po kayo mag-message sa atin directly para po na-accommodate ko po kayo lahat. So yan mga kaibon, nandito yan.
Ayan. So dito din yung mga ibon natin. Yung ibon natin dito mga kaibon ay kumbaga kukunti na lang kasi nakaset aside na po kasi yung uh, breeder ko. Kumbaga yung mga nandito, yung mga pang-out ko lang. Kasi meron po mga kaibon natin dyan na uh, uh, gustong magsimula sa larangan ng pag-ibon. So nagdi-display rin po tayo dito po sa ating shop. So yan mga kaibon. Ayan, di ba punong-puno yan. So nakakatuwa naman dahil uh, patuloy na tinatangkilik yung ating mga uh, accessories. So dito mga kaibon, uh, kompleto rin naman. So uh, sa susunod na video natin pala mga kaibon, malapit na po tayo magkaroon ng uh, formula. So abangan nyo yan mga kaibon. So yun lang mga kaibon, ingat and God bless.